So what's up mga kamamay? Ngayon, ngayong gabi pag-uusapan natin, especially itong topic na to is para sa ating mga girls na subscribers. Kasi meron ditong nagtanong na nagtatanong, sabi niya is, uh, Idol, mamay, pwede ba ako magtanong? Ano ba ang mga dapat gawin upang hindi kaagad malosyang ang isang babae? Okay? So napakaganda katanungan nito at yan ang bibigyan natin ng kasagutan ngayong gabi upang sa ganon, magkaroon naman ng kahit konting mga tips ang ating mga subscribers na babae upang uh, manatili silang uh, good looking sa mata ng kanilang mga minamahal. Okay? So uh, nagiging problema din kasi ito kadalasan ng ating mga kababaihan kung bakit yung kanilang mga asawa is nangangaliwa. Kung bakit iniiwanan sila madalas. Okay? Wala namang dahilan, pero bakit madalas iniiwanan? So yun nga magiging topic natin ngayon, kung papaano ba hindi kaagad malolosyang. Pero bago natin pag-usapan yan, if ever na hindi ka pa nakasubscribe dito sa aking channel at gusto mo yung mga paraan ko kung paano ko mag-share ng uh, mga love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kang maging updated, especially ikaw mismong nanonood sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share dito. So ano nga ba ang mga paraan upang hindi ka malosyang? So number one, ugaliin niyo po na regular kayong magpagupit, mga girls, okay? Akala nyo yung uh, buhok ninyo, hindi namin napapansin yan. Kapag po ang isang babae ay maayos ang buhok, hindi sabog-sabog, baka kasi mamaya pagising mo nung umaga, hindi ka na nakakapagsuklay. Okay, hindi mo na naayos ang buhok mo. Kami po mga kalalakihan, kapag ka nakita namin na ang isang babae may maayos, okay, na buhok, okay, maayos, nasusuklay madalas, nasusuklay regularly, napapagupitan regularly, okay? So paminsan-minsan, magkaroon kayo ng uh, pag-aayos sa inyong mga buhok. Kung kaya magpariband, magpariband kayo, di ba? So yung mga split ends, alisin ninyo, yung mga patay na buhok, alisin ninyo mga kamamay. Kapag ka ganyan, palagi kayong nagpapagupit at yung style ninyo o yung hairstyle na tinatawag is nakukuha ninyo yung mga makabagong hairstyle na babagay sa inyong mga mukha. Kasi po may mga ganyan eh. May mga gupit na bagay sa inyong mga mukha, may mga gupit naman na hindi bagay. So kapag ka nakuha nyo po yon, kung kaya magpakulay ng buhok na makaka-attract sa mga kalalakihan o sa inyong asawa, sa inyong mga jowa, gawin ninyo yung kulay na babagay sa inyong kulay. Okay, yung, yung, yung kulay ng buhok na babagay sa inyong kulay. Kasi merong, merong kulay ng buhok na hindi bumabagay eh. So, pwede kayong sumangguni sa mga hairstylist. Sila yung may alam niyan. So kapag ka ganyan mga kamamay, regular kayo nakakapagpagupit at nakakapagpaayos ng inyong buhok, Magkakaroon po kayo ng mga good-looking effect. So, magmumukha kayong bata. Sabi nga nung iba, kapag ka bago yung inyong hairstyle, uy, bago yung hairstyle, parang bumabata ka. Okay? Hindi ka kaagad malolosyang. So, ugaliin nyo na palagi kayong mag-ayos ng buhok or magpagupit ng inyong mga buhok. Okay? So, number two, kailangan lumayo kayo sa mga taong negative. Okay? So, kapag ka kasi puro na lang mga negative persons yung nasa paligid ninyo, mga chismosa, mga marites, kung ano-ano sinasabi sa inyo, kung ano-ano pinag-uusapan uh, sa inyo, di ba? So, nakaka-stress yung mga ganyan. So, yun yung mabilis na makapagpalosyang sa isang babae. Kapag ka palagi siyang iminamarites ng kanyang kapitbahay o nung, nung ibang mga babae, di ba? So, hayaan mo sila. Hayaan mo yung mga negative persons na mainggit. Hayaan mo sila na nandyan lamang na nakikipagchismisan sa isa't isa or sa kanyang kapitbahay. Okay, wag mong isipin. Ang mahalaga, maayos ka. Ang mahalaga, looking young. Okay, looking fresh. Yun yung mahalaga. Eh ano? Eh ano kung magpa eh ano kung magpa-reband ka? Eh ano kung magpakulay ka ng buhok? At least masaya ka. Okay, ang buhay naman kasi is pasayahan. Hindi mo kailangan isipin kung ano yung iniisip ng ibang tao sa'yo, di ba? Kung sa tingin mo wala kang inaapakan tao, kung wala kang uh, naagrabyadong tao, so do those things na makapagpapasaya sa'yo. So, yun yung pangalawa, ano? So, lumayo ka sa mga negative persons, okay, sa buhay mo. Makakatulong yan, malaking maitutulong yan upang maging blooming ka. Okay, so number three, manicure and pedicure. Sa isang babae, napakahalaga nito. Kailangan maayos palagi ang inyong mga fingernails, yung inyong uh, kuko sa inyong paanan. Napakaayos din yan. Kasi kapag ka nakita po namin mga kalalakihan, yung inyong mga fingernails is palaging maayos, malinis. So sumisimbolo yan ng kalinisan sa inyong sarili. Okay? So mas ma-attract ang ilang mga kalalakihan o ang karamihan ng kalalakihan kapag ka maayos, okay, ang iyong pag-aalaga sa iyong mga kuko. Okay, nakaka-attract yan. At talagang kahit sino, kahit sino makakita sa inyo na maayos ang inyong mga kuko, iisipin na malinis ka rin sa iyong katawan. Symbolize or nagsisimbolo to ng kalinisan sa iyong sarili. Okay? So number four, alagaan mo ang iyong balat. Okay? Yung balat kasi nakakapagdagdag din ito ng uh, looking young, looking fresh. Okay? So kapag ka yung balat ninyo, nakikita nyo na umiitim na, so pwede kayong gumamit ng mga lotions, ng mga skincare products upang manumbalik yung kutis nyo talaga. Pero kung uh, kutis nyo is talagang morena, medyo maitim, so hayaan nyo lang. Kailangan nyo lang dyan is uh, ayusin ang mukha, uh, maghilod, Okay? Para ma- maalis yung dumi sa inyong katawan and uh, panatilihin yung, uh, yung kinis ng inyong mga balat. Okay? So nakakapagbigay ito ng uh, refreshment o refreshing feeling sa inyong katawan. Okay? So kapag ka maayos po ang inyong mga balat. Okay? So next, huwag niyong hahayaan na kayo ay sobrang tumaba. Okay? So nakakapagbigay ng losyang effect o losyang factor itong katawan na so sobrang tataba. Eh ano, kung maging nanay ka, kung ikaw yung maging ta- ilaw ng tahanan, so lahat na lang ng tirang pagkain, ikaw yung kumakain. So hayaan mo pa rin na makapag-exercise ka, makapagpapawis, ano? So piliin niyo pa rin yung mga healthy foods pagdating sa inyong kinakain. It's not about the quantity of the foods. It's all about the quality of the foods. Kahit kokonti, kung alam niyo namang quality ito, so kainin niyo kahit kokonti. O yung mga bagay naman o yung mga pagkain naman na unhealthy, iwasan niyo naman po yun para hindi kayo masyadong tumaba. Yung mga mamamantika, okay? Yung mga junk foods, yung mga street foods, yung mga fatty foods, iwanan niyo o iwasan niyo pong kainin para sa ganon, hindi kayo masyadong tumaba. Okay? So next, matulog kayo ng sakto sa oras. Okay? Huwag niyo palaging isipin ang mga problema. Okay? Huwag niyo palaging isipin ang mga utang o bayarin. So kailangan niyo pa rin matulog ng maayos. Matulog ng tama sa oras. Kasi kapag ka lagi kayong puyat, kaiisip ng mga problema, ng mga bayarin, mga bills, may stress kayo. Makikita niyo yung mga eye bags ninyo, ang lalaki na. Yung mga eye bags ninyo, bumibilog niya sa inyong mga mata. Yung katawan niyo, kapag ganyan, nai-stress na po yung inyong sarili. Nagiging losyang, malakas pong makalosyang yung, yung puyat, okay? Yung stress sa gabi, man, malakas pong makalosyang niya. Kaya iwasan nyo na magpuyat. Sa madaling sabi, kailangan nyo pa rin kumpletuhin yung inyong tulog. Kahit maghapon, maghapon kayong napagod sa gawaing bahay, naghugas ng pinggan, naglaba, okay? Na naglinis ng bahay, okay? So, nag-alaga ng inyong mga bata, bago nyo pa naasikaso sa inyong mister. So, panatilihin nyo pa rin na feeling young kayo and uh, feeling na bata yung inyong sarili sa pamamagitan ng pagtulog ng maaga, pagkumpleto ng inyong mga tulog. Okay? So next, maligo kayo. Okay? So pag sinabing maligo, kailangan araw-araw ito. O po pwede rin dalawang beses sa isang araw. Kung nafe-feel nyo na pinagpawisan kayo sa buong araw na nangyari, kailangan maligo kayo. Huwag kayong matutulog katabi si mister na hindi kayo naliligo. Baka mamaya ultimo yung tilapia, hindi nyo mahugasan. So huwag naman sana. So panatilihin nyo palagi yung good hygiene ninyo sa inyong sarili para hindi kayo malosyang. Kasi yung hindi po panliligo, Okay? Nakakalosyang yan. Bakit? Kasi yung, yung balat ninyo, hindi nyo nahuhugasan eh. Hindi nyo naaalis yung dumi dyan. Okay? Kung kayo is nagtrabaho maghapon, kung kayo man is uh, napagod maghapon, nag-alaga ng bata, naghugas ng plato, naglaba, o kung ano mang ginawa nyong activity sa buong maghapon, kailangan maligo kayo para yung inyong sarili is maging fresh and uh, maayos. Okay? So, maligo kayo regularly. And syempre, damit nyo, palitan ninyo. Okay? So, next. Let go and let God. Ayan. So, kung kayo man is niloko ng inyong mga mahal sa buhay, ng inyong mga asawa, ng inyong mga partners, hayaan nyo lang. Okay? So, nakikita yan ng Panginoon Diyos. Okay? Kung kayo man is walang ginagawang mali, kasalanan, nakikita yan ng Diyos. Huwag kayong mai-stress sa kung ano mang ginawa sa inyo ng inyong mga asawa, kung ano mang ginawa sa inyong masama ng ibang tao. So, huwag kayong maghihigante. Hayaan nyo sila. Okay? So, baka sabihin nyo, uh, niloko ako, so iniwanan ako, uh, kailangan ko nang magpaka-stress sa buhay ko, kailangan kong isipin, kailangan kong magmakaawa. Okay, kaya nangyayari is uh, pumapangit ka, nalolosyang ka, nai-stress ka sa mga bagay-bagay. Well, gawin mo sanang dahilan yung mga bagay na nangyari sa'yo na hindi maganda upang i-refresh ulit ang sarili mo. Magpaganda ka, mag-ayos ka, mag-self-improve ka. Yan ang napakagandang gawin mo in case na merong taong nag-reject sa'yo, may taong umiwan sa'yo sa ere. So, ipakita mo sa kanya, okay, na kaya mo pa rin makasurvive, mas, mas maging maayos nang wala siya. Kasi kung iiwanan mo yung mga, yung mga taong ganyan at iiwasan mo yung mga stress sa sarili mo, so sigurado ako magbo-blooming ka. Mas makikita nila yung improvement mo. Sila rin yung mawawalan kapag kaganyan. So napakahalaga ng self-improve kung sakali mang niloko o may mapait na karanasang nangyari sa inyo sa nakaraan. Okay? So sana makatulong yung ilang mga tips na yan mga kamamay upang manatili kayong bata at hindi maging losyang sa paningin ng inyong mga minamahal. Okay? So for more video and tips tungkol sa love advice, don't forget to click the subscribe button and notification bell para sa mas marami pang love advice na maaari kong share sa inyo. Once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. And if you have your uh, comments, pwede nyo ilagay sa comment section. Pag nabasa ko yan, pwede ko rin kayong i-shout out or pwede rin akong gumawa ng mga requested topic para sa inyo. Once again, see you for our next vlog. Paalam.